Ayan, magandang umaga sa inyo mga brosis. Uh, talagang hindi pa magandang kalagayan ng panahon. Ito, pakita ko sa inyo. Malakas pa rin ang ulan sa may lugar ng Bataan na yun. Nadidilim na naman eh. Oh. Oh. Kaya alo, kalalaki ng alon, no? Malagabog. Lalaki ng alon. Malagaslas, ayan. Oh. Sunod-sunod, oh. Ganyan kahirap mamalakaya pag malaki. Ala, ay, nakabuti kami, abuti. Abuti, abot. Lagabog ng alon na yan, no? Malaki talaga alon. Lumalaki pa, lumalaki pa. Ay, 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 ay. Abuti naman tayo. Ah, aso, galat din sa dagat. Walang humpay. Nahampas ng alon sa dalampasigan. Ayan. Ayan, naambo na naman, naambo na naman mga kabrosis. Umaambo na naman.
Ayan mga bros, uwi na tayo. Tambo na. Shoutout sa ating mga kumpare. Kay Parin Boy, kay Parin Nogi, kay Parin Joel, kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Tita Shelly, kay Tita Cherry, at sa mga Mamix. At kay Manay Mirna Vlogs, ayan. Kay Marilag Vlogs, kay Dong Vlogs, kay Chris T V, John Fishing T V, ayan. At sa lahat ng aming subscriber at mga viewers, shoutout po sa inyo. At ingat po tayo dahil sa may mga pag, may bagyo na naman paparating. Ayan. At wala pa rin ka kaayusan yung ano, panahon. Medyo masama pa rin at hindi makalaot ang mga bangka. Paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.